Anong ano? Sabi nila pa ba, sabi pag makikita ko.
Nay ah.
Hindi, hindi. Baka naman sa akin, hindi ako hindi na.
Yun, oh.
Sabi pagka namumutol sa may
Padalawang timba po, oh. Hmm.
Si Ethan. Aba eh.
Si Ethan. Si Ethan. Ay, oh, tayo, dapat pala din sa kasunod, oh. Bala po, andito po tayo ngayon sa area number two. Oh, yan. Takol din. Harvest po tayo ng ano, ng lansones. Yan, may kasama po tayong professional harvester. <laughs> Si Ethan. Utoy sa hibang, ah. Ano, madami na rin lansones. O hindi ka napapasyal doon.
Hindi pa napapasyal din.
Ah, kapal ng bunga na rin, ano. Kaway mo na ito, kaway. <laughs> Naay po si Ethan, oh.
Pare, oy.
Dadali.
Ikaw naman, oy. Mamumuti ang dating, hindi mo marunong umakyat.
Aba, ay taga-tikim lang, ah.
Oo. Taga-simot. Ah, hindi nila alam ang simot, ano, pulot. Ah, pagkadami laglag, oh.
Dali, pamulot na.
Sayang nga, ano, nasa tubig. Ay, ma.
Ayos na, ano, may say, mas madami din doon. Dami rin pala din, eh.
Ah. Are, mamumu, are, pag ano dan.
Ihagis mo doon sa...
Dus, dus sa atin.
Oh.
Ah, dili, kay Kainsan. Tutubo rin yan. Alam mo ito ay boundary, ano, kay Kainsan at saka kay Kabisfred na.
Oo, oh, ari kila kainsan, ari sa amin, oh.
Are, may kabila ng to. Bounded. Ano? Bounded. Sabi ng iba, boundary. Ang dami, oh.
Dali.
Ah, ay, ari na may kuha na, ay, panis na. Bakit naman papanis halimbawa, ay batad naman, ano.
Dami, oh.
Ang dami nga. Sa sa mga mga ngayon. Ba, Ritan, galingan mo.
Yan po ang professional.
Hindi daw bali mahulog ay pa, uh, baba at malapad ang sahod.
<laughs>
Masama rin pa itaas ay. Bakit ah? Walang sasanggahan. Puro palangit.
Ay, yari na agad, oh.
Ah, ang kapalambong ah. <laughs> Kaya kaya katin Aldrin yan, ano?
Oo.
Hmm. Yan po, akit si Kabisfred. Kaya ba?
Ay.
At ako'y
Professional tagapulot.
tagapulot lamang.
May berde-berde pa pala rin. Kasama na pare.
Dala na lahat para isa asayatan na.
Eh, tirahin mo na ah. Ah, taas na nila oh. Baka,
Yan na po yung timba.
di ba sa lubid na dala ninyo?
Alin?
Yung lubid, nakatungtong diyan.
Hindi ko ba alam?
Dala ko, sinayat.
Marami pa yan. Paano na yung mga ano kami, dalawang timba. Ano, pupulutin pa ba? Yung laglag.
<laughs> Teka, teka. Malalaan.
Kaya pagkatawag mo, pagkapara mo ng habal ay. Wala, nasa kami ng ito.
Yeah, ito na po yung technique sa pag-harvest. Oh. Yung tatalian yung katawan para hindi lumuyo. Aba, abot kain. Ito, bato na babagsakan. <laughs> Ah, kapalingas. Yan po na may professional siya. Yun, oh, tapos po hihilahin. Gusto mo ito, dito ko na ikakapos.
Hindi na.
Ha?
Hindi na. Ayos na.
Ako katalapit ho. Yan ho, technique ng mga ano. Di mo na itatali. Kaya mo diyan. Ay, utoy, kung dyan mo i- ay, baka naman lumayo, ano, pag dyan mo pinugal. Tapos dito ko hilahan. Yan, o, po pinapalapit oh. Yun, oh. Yan po yung mga technique na may may bigay ay, may lagay. Eh, utoy, ano ko, eh, asawa mo na din sa kabila. Ayaw mo.
Hirap.
Naay pa pala ang isa, oh.
Hindi na abot.
Hin
Yata.
hindi, ari, ari utoy, oh. Ari, oh. Ita, naritali mo doon, isisipo ko din, eh.
Sigurado, may, may, mahirap yun nagsisigurado.
Ayos na binigay.
Maganda yung sigurado, sigurado.
Utoy, oh.
Ayos na, abot na rin ah.
Aabot na yan. Yan na po yung mga teknik. <laughs> Hala. <laughs> Naabot mo dito. Hila. Gagalingan mo. Dalawang sipo. Ilang lubid lang magagamitin mo? Dalawa para sigurado. Sure ball, oh.
Ay. Ito iba pa naman ka rin.
Ay sa bagay, sinigurado mo lang ano.
Nali ko na kanina.
Sisimutin ko pa ba yung laglag?
Oo, oh, simutin mo na.
Kaya, ang hirap mo manimot.
Ah, ang taas pati na rin.
Like, laglag sa kayo.
Mm.
Ako lubog na ay, kada, kada, kada simot ko tayo na, ah. Baka mabuli-buli. Di pa buli-buli, di ba yung pang
Ah, talaga po mga nakasafety yung lubid niyan, no.
pulot, pulot. Okay, tama tayo, tayo pamulot na lamang. Ay, na ba, nawawasak.
Ay, utoy parang gapok ay. Hindi pala.
Oh. Damay. Swerte. Panalo.
Ang dami pa po. Yan pa po yung i-harvest.
Hindi na eh, doble kuha oh. May lansones, mayroon suso.
<laughs>
Ay, durog kayo. Huwag na yung durog. Ay, lahat ng durog.
Oh. Naay na, ayos na yan. Gagawa na yan ng paraan. Dami agad.
Tawag na rin duro.
Ano ito, tatalayan pa, pa isa lubi daw.
Yan, lilipat ko.
Alin yung lalagyanan?
Mm.
Tuyo na ba?
Hindi pa.
Saan?
Lilipat dun sa mas maano sa nga. Ay kung iabot mo na lang dito.
Hawakan mo.
Ah,
Eh, bibitinan ko.
ah ay siya nga.
Hirap pa ng paglagay.
Lalawit ka dun.
Mm.
Ah, ah kakapangilo.
Hindi.
Hawak ka.
Kakalabot sa puwit. Ay, ano ito, mataas-taas na yan. Ah, ayun nga naman pala. Eh. Ang taas po ba? Ilang pit yan, no?
Mga fifty.
Ilan? Aba. Aba ka, hindi lang ko Aldwin.
Tama?
Ang taas mo ang habang twenty ay, isang bakal, aba.
Ay, sobrang pa.
Sobra nga.
Kulang. Habang may tipon din eh.
Oh. Ay, talaga po nakakalingas. Di, okay lang ito mahulog. Walang problema yan.
O, tama, pupulutin na lang.
Pupulutin na lang sa baba.
Ayan, ay puro, puro basag.
Baya eh, walang problema yan.
Huwag la, huwag layo nangunguha ang mahulog, ano?
Aba, puro batuhan yan.
Ayan.
Yung pong iba hinahagdan, yung mabababa, pero po pag narkanta tayo, gaya ba?
Dapat din na play.
Kailangan ay boom truck. Ay, ito, pag hindi naabot ay wag na.
Huwag na pilit.
Yun, nasa maliit na maliit na yun. Sanga, aba.
Ayun ba?
Yun, yung isa.
Oh, hindi na.
Ah, ay.
Huwag mo na apili. Hindi pa ako ahulog.
Hindi mo makalansunis pagkagayong kanalayo ba? Yan na po. Ligtik na yung mga lubid. Utoy, eh eh. Naka ilang degree na yan. Ah, umupo na. <laughs> Ilang degrees na yan. Ilang degree na yung liko nung ano.
Eh, sino ba yung sabi mo pupunta sa iyo sa singko?
Abay, awan.
Marilyn. Baka na kayo taga Mandaluyong ba yun?
Hindi ko rin alam.
October five daw ah. Nakalap lang. Mamamasyal ako sa iyo kami friend. Patayabas kami.
Pwede.
Ay, meron pa naman doon lansones. Nasa tabi ng bahay.
Naman, ang layo naman. Ara na po, matamis. Oh, <laughs> tisoy na tisoy na ang kulay. Oh. Ito po minsan kung sa pamilihan. Ay, nahulog pa ko, Aldwin.
Ano kayo?
Buwig na. Kung sa pamilihan po yan, tinatanggihan minsan. <laughs>
Ano, lansones? Ano? May ba?
Ah, si Bra. Dali na, Brian! <laughs>
Aba, nasiyat mo ba?
Oo, libre na yan.
Ano po na? Ah.
Yan, tabindaan lang ho tayo.
Kala eh.
Matamis nga. Tayo po'y tama ng assistant ng nag, ano.
Ah, kaya sila naghahanap na. Bukas. Dahil hindi mo kayang makadulayin.
Gaano po, gabaraso yung kanyang kinakapitan, no? Pero ito yung main, ano, main stem. Tama, ano, main, puno.
Ano eh, pasunod niya pa nga ito. Lubungan. Kaya kumuha ngayon, ano? Marami ko lang. Ah!
Puno ng timba, ano. Isang timba ka ilang kilo ito, eh?
Baka may sampu.
Sampuan. Yari pala nito, may sampu.
Tayo.
Ay.
Ah, kumuha ka pre, dala.
Ilululos na ito, eh.
Marami na. Yan ano, kukuha nila rin. Mamadali ng kapag ka. Hindi, hindi kapag nakawag.
Panaykin lakad.
Hindi lakas ng paniki. Pero dito mo, dito naman yung kahit maganda.
Ah.
Kaya lang talaga yung na.
Yan na po, ibababa na.
Maya maya ay maya maya minadaan na yan, oh. Kaya ikaw, pati talaga na ako na.
Hawak ko naman din ito, eh.
Sasabihin mo sa kukuha, ay sa taon naman eh. Sabi naman, eh. Oh, dala ka.
Yun na po sa ibaba, oh.
Ano ba?
Salin mo na lang, Kuya Alvin.
Salin mo, mas maganda yung lubid. Oy.
Salin mo na lang.
Koldoy,
Ha?
Salin mo na lang.
isalin mo, mas maganda yung lubid. Yan, tayo po naman ang ano, dadali na rin. Ari po sa mga aralin, yung gana ring malalapit sa sanga. Mm. Utoy sa alupay ka, sa tamlong.
Hindi pa nga napupunta na yun.
Hindi pa nabibisita, ano? Ano ka nangyari na doon? Baka nasa bayan, ha?
Pero meron daw bunga.
<laughs> Baka naman nasa bayan, ha? Yung pong ibang area namin hindi pa mapasyalan ay. Ay, awan ko kung hanggang kailan.
Walang kausap ay.
Pag wala kausap, hindi mawawala, ano? Baka naman hindi.
Oh. Ano ka, utoy, kaya na ng isang bakid, isang timbahan.
Baka kaya
Mapupuno na ay.
ay, bago ba kaya?
Ha?
Oo, titingnan natin.
Oh. Kulang-kulang mapuno ito eh. Parang hindi kaya ano. Ayos na, puno na. Oo.
Ano, sabi nila paaba, sabi pag makikita ko.
Nay ah.
Hindi, hindi. Baka naman sa akin, hindi ako hindi na.
Yun, oh.
Sabi pagka namumukay sa ini, ayun,
Padalawang timba po, oh. Hmm. Mate, okay din, oh.
Nay ah, tiya.
Kuha na tiya, oh. Ha?
Ha?
hindi, kaunti lang naman.
Si Ethan. Aba ay.
Si Ethan. Si Ethan. Ay, oh, tiya, dapat pala din sa kasunod, oh.
May paano tinatanong sa akin, sabi sa ay, wala ka alam.
Sa sambutin na lang.